Magandang araw nga po pala mga bossing. Bali, share ko lang tong isa mga laruan natin. Bali, personal lang natin to. Yan, unreg to mga bossing. Ito yung ating receiver na ginagawa, yung aluminum. Pero yung tangke niya mga bossing, ito ay stainless. Ah, magbigay lang ako sa inyo ng kaunting idea o suggestion mga bossing. Ah, huwag na kayong gumamit ng telescopic kasi yung napakabigat at bakal yun, kinakalawang. Kalimitan naman, kinakarga lang naman natin two thousand eh pag unreg. Mga pansarili yung nakita natin gumagawa ng telescopic, two thousand lang kinakarga nila. Ayun, mga pansarili lang napapanood natin na gumagamit ng telescopic. Kaysa gumamit kayo ng telescopic, gamit na lang kayo ng stainless mga bossing na tubo. Kahit yan ay hindi seamless, ah, basta makapal, one point five, okay na yan sa two K P S I. Basta two K P S I lang mga boss, huwag na kayong susubra doon. Kasi marami na rin siyang putok, nasa forty to fifty shots na rin siya mga boss kahit siya ay unreg. Ayun mga bossing, ah, okay na okay na pang beginner o laruan lang natin. Hindi naman tayo ah, long shot shooter, ah, lalo sa unreg. Ayan, mga pansarili lang laruan mga bossing. Pwede rin paniksay mga boss. Hindi rin naman siya gaano kabigatan kasi one point five lang naman tong kanyang ano tangke, one point five ang kapal. Ito nga pala ay parang one and media yata to. Size nito, hindi natin maalala yan, oh. Stainless yan mga boss. Ito nga palang tangke niya ay gawa ni Boy Paltik Adventure. Ayan. Uh, check nyo yung kanyang YouTube, ay oh, YouTube tsaka Facebook. Marami siyang tutorial doon, lalo na sa crossbow, mga trigger, ayun mga boss. Ayan, welded siya mga boss. Yung rounded na pantakip, hindi ko alam kung anong tawag doon. Ang ganda na ng forma niya, para na siyang ano, para na siyang carbon fiber na tangke. Ayan mga boss, sakto to sa twenty-four inches, may sobra na two inch sa dulo. Lalagyan ng karete, paniksay. Gagawin natin itong paniksay. Pwede rin siyang pang hunt mga boss. Ayan, welded siya mga bossing. Ayan oh. Bali, lalagyan ng gauge. No, sa kabila ay quick fill. Stainless din yan mga boss, welded. Ah, kailangan lang mga bossing ay may kaalaman yung magwe-welding, yung talagang skilled, katulad niya niyang pagkaka-weld niya mga bossing. Ngayon, oh. Doblihan yan, kabilaan, tsaka makapal. Stainless din ang welding mga bossing, kaya matibay. Abangan nyo mga bossing, bubuhin natin to. Yan, bali naka-set screw lang siya na tatlo. Ah, pero matibay na yan mga boss kasi malaki ang set screw na yan. Ah, M six yan. Nakatagos yan dun sa ano, sa Stainless sa loob. Ah, pakita natin ang ano nito, ang kanyang pagkakalagay natin. Ito siya mga bossing, ayan oh. Ayan. Ito naman ay welded sa loob. Sa loob, nakatusok lang to na rod. Ayan oh. May lalagyan lang ng o-ring. Ayan mga bossing. Welded yan mga boss. Courtesy of Boy Paltik Adventure. Ayan. Ayan tangke niya. Ah, meron din kaming ginawa na mas malaki dito ang tangke. Ayan, parang one and three fourth yata. Yung maraming shots lalo yun. Ayan mga boss, bago naka set screw siya dito. Tatlo, pwedeng apat. Ayan mga boss, itong receiver niya. Ayan mga boss, abangan nyo pag natapos natin to. Gawin nating paniksay. Ayan, madaming shots na yan mga bossing. Marami nang mahuhuli yan bago maubos ang laman.